Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. five A M na po at ayan, nagbubukas na si ate. Nagbubukas na yung tindahan dito kasi nga po mag-aalas singko na po yung madaling araw mga kalaki. At syempre, sa mga masusugid nating mga followers din na nakatutok po lagi dito sa ating vlog. Abay, good morning, good morning po mga kalaki. Narito na po ang mga ma-, may init na mga bagong lucky numbers sa mga two digit eh ibibigay po natin sa bawat bayan. At nawa, isa ka sa makakuha ngayon at isa ka sa palarin, okay? Maraming maraming salamat po sa mga napanalo natin kahapon ng S T L po. Ayan po sa kanilang bayan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa aming sa pagtitiwala niyo po sa mga lucky numbers namin. Pagpasensyahan niyo na po ang aking boses dahil po uh, malamig na malamig po ang panahon ngayon dito sa amin. Di ba Lola? I miss you Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, itutuloy na po natin. Alam ko pong masaya si Lola kapag uh, inihingan ko siya ng lucky numbers. Ito po, uh, bumulong ako sa kanya na Lola, ito mga lucky numbers na ibibigay ko sa mga followers ngayon. Patamain mo sila dahil marami pong nangangailangan. At syempre po mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers namin ngayon pong alas singko ng madaling araw. Kaya gising na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po mga kalaki, tutok na rito. Umpisahan po natin ang mga two-digit lucky numbers ng, syempre, Tabuk. dose twenty-six, Marikina, eight twenty-nine, San Juan, one twenty-six, Pasig, thirty seventeen, Manila, two eighteen, Parañaque, twenty-three twenty, Samar, twenty-one twenty-four, Leyte, twenty-two fifteen, Iloilo, eighteen sixteen, ayan, Benguet, twenty thirty, Butuan, eleven thirty-one, Bataan, nineteen thirty-five, Batangas, twelve thirty-one, Bicol, seven nineteen, Baguio, twenty-six eighteen, Bulacan, fourteen Gs, Bohol, twenty-one twenty, Capiz, four twenty-one, Roxas, five twenty-two, Tuguegarao, eighteen nine, Isabela, twenty fourteen, San Mateo, five twenty-six, Cainta Rizal, sixteen nine, Taytay Rizal, eight two, Antipolo, one five, Montalban, thirty-four twenty-three, Angono Rizal, twenty-two seventeen, Romblon, fourteen Gs. At syempre po mga kalaki, Quezon City, five nine, Pampanga, twenty-one eighteen, Pangasinan, twenty-three seventeen, La Union, twenty, four. Ilocos Sur, trenta y uno trenta y seis. Ilocos Norte, trenta y siete twenty-one. Nueva Ecija, ayan po sa amin, dos twenty-four. Nueva Vizcaya, one five. Masbate, dos eight. Cebu, ano to, fifteen Gs. Aklan, seventeen nine. Aurora, nangangati ang aking mata. Aurora, four eleven. Laguna, seventeen nineteen. Quezon, fifteen thirteen. Olongapo, five fourteen. Davao, twenty-one thirty. Tarlac, twenty-six thirteen. Quirino, three eighteen. Bacolod, nine Gs. Cavite, eleven eight. Taguig, thirty twenty-two. Ayan po mga kalaki, putulin muna natin sa Taguig para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na naghahanap po ng mga lucky numbers na tatayan araw-araw. Tumutok na po kayo dito sa vlog namin dahil ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen na ito ni Lola Carmen, legit po yan na lumalabas mga kalaki. Nakapost po yan sa Facebook natin araw-araw. Nakakapagpanalo po tayo. Kahit maraming hindi na nanalo, marami, marami po ngayon mga kalaki ang umaasa na manalo at nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Pinopost po natin yan sa ating social media account. Kaya mga, kaya mga kalaki, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po kami sa Facebook, ang Red Parunquin po. Ilagay niyo po i-check ang followers. Meron po tayong three hundred twenty-one thousand followers mga kalaki. At syempre po, uh, may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen sa picture at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, magpa-code, mag-suggest, at mag-request mga kalaki. Oras na makita kung kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, heart ng heart, at naka-follow mga kalaki. Dapat po naka-follow ha. Padadala kita ng lucky numbers agad-agad yan sa iyong messenger mga kalaki. I-check mo yan sa spam. Aalagaan mo rin ng three days. Okay, tandaan nyo po lucky numbers namin mga kalaki, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Naku, magpa-member ka na kung interesado ka, baka matutukan kita sa mga laban mo sa Lotto. Kami magbibigay sa loob ng three months ang membership fee po. Sa loob po ng three months kami po magbibigay ng ilalaban mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Malay mo naman ikaw ang susunod na swerte dito sa lucky numbers namin, private consultation. Kaya kung interesado ka, bibigyan kita ng discount ngayon. Makakasali ka na may discount oh. Makakasali ka na may discount. At syempre po mga kalaki ha, tandaan nyo po, dapat makausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Kaya mga kalaki, ituloy na natin ang pamimigay ng uh, lucky numbers po dito sa Ayan po, sa Mindoro, Mindoro, twenty twenty-three, Marinduque, one eighteen, Caloocan, seven Gs, Muntinlupa, eight twenty, Palawan, twenty-one thirty-three, Zambales, three fifteen at Apayao, four eleven mga kalaki. Kompleto na po mga lucky numbers ngayong umaga, gising na po. At syempre po, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po sa aking best friend na si Geraldine Bustadillo. Hello po, Sir Bessie, namimiss na kita. I love you. At si Sir Clarence, hello po. At sa aking pong mga classmate dyan, kila Janine, kila Jing, kila Ma'am Mariby, kila Ma'am Marie Chris, syempre kay Miriam Yam Yam. At syempre po sa aming si Sir Randall, si Sir Randall, si Ma'am Jeline. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. I miss you guys. Meron ba ako hindi nabanggit? Si Ma'am Maris, hello, I love you. At ayan, syempre po mga kalaki, si aming pinakamabait na teacher, si Ma'am Jo. Hello, shout out po sa inyo. I miss you guys. At syempre po mga kalaki, sa mga tricycle driver po ng, eto po, ng Tanza Cavite. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat po. Cavite, ikaw naman ang aking papanalunin. Good luck. Gising na!